Araw po mga ka-farmer, at nandito po tayo sa gubat. At papasyalan po natin yung mga bagong baka. Ah, nahingi po ng lubid yung mag-aalaga. Pandugsong. Wari ko na may pwede ng dugsong ng lubid nito, gawa ng kalmado ng hayop. Ah, para makakain-kain ng mas madaming damo. Maganda naman po ang talian dito. Ah, hindi ganun kadami yung tuod. Kaya abot ko na lang sa kanya at na siya na magdugsong. Para kamustahin ko rin mga baka. Ah. Yun oh. Doon pa rin po sa pwesto, kinukumpayan lang nung nag-aalaga. Nakaabang. Ayos naman ang itsura. Ah. Ganyan po dapat ang pwesto ng mga lubid kapag kayo ay bibili ng baka na masbate. Ano, kahit hindi ho masbate, kahit yung mailap. Kahit yung mailap na baka, kahit hindi masbate, dapat yung lubid ay laging nasa baba ang pwesto. Huwag kayong bibili, huwag kayong magtatali ng lubid na mataas ang buhol. Dahil pagka tumakbo yung baka, automatic tataas din yung lubid at sasabit sa hita. Ay doon po magkakaroon ng problema, baka tumambling yung baka. Sasabit. Yan, ayos na ayos po yung ating gawang mortigo, no. Saktuhan. Pag ito po ay may ilang araw pa, okay na, madali nang ilipat-lipat ito. Kalmado na sila. Siguro naghihintay na ng pakain itong mga to. Andun pa rin eh. <laughs> Kung saan pinwesto nung ibinaba nung nakaraang Huwebes ata yun. Ay ah, hanggang ngayon nandiyan pa rin. Talagang kinukumpayan lang nung nag-aalaga. Kuya Edwin ha. Nandiyan po. Edwin po.
Andiyan po daw si Edwin? Wala daw po.
Ah, iwanan ko lang rin lubid. Iwanan nahingi lang ako ng lubid. Pwede ba? Opo. Iwanan ko rin lubid. Pang dugsong.
Ayun pala, oh.
Ah, yan. Ah, lubid mo.
Pwede mo na dugsungan yan.
Ha?
Pwede mo na yung dugsungan.
Hindi ko pa kaya alam eh.
Anong lawag niya may tabi-taboy? Hindi mo mahihilay basta yan.
Ano sa mahila nga?
Oo. Tatabi mo lang.
Ay!
Ah, bisita ho ninyo.
Kinukumpay ko, oh, mga bayaw ko. Kinukumpay ko lang. Hindi ko pa na ano, nahihipo ko naman, matapang yung isang yun.
Tapang-tapang ho yun.
Puta. Yung sinuhugot ang ano eh, yung sa burting sa tainga.
O, kaya may panliig.
Uh, nakakarating mo lang.
Mal Opo. Maluwag-luwag siguro yung kabit.
Oo, oh, malog yung tainga. Pero na, uh, sa, sa uli ko lang.
Ayun naman eh kahit
Saka ko na lang ano, oh, tama, may sumag. Nagawa, nagawa akong paltak eh.
um, ano pala ibuhol nyo? Baka ano. Ano ibubuhol nyo? Baka mapagdugsong nyo ibubunot.
Oo, oh, mm, mm.
Ah, ano, limang metro.
Tama mo na.
Oh, ang lipat lang, hindi. Taboy-taboy.
Dito na rin.
Kaya din yun na kay Walter.
Na, uh, kay Walter.
Ayos na ngayon.
Kita, kita ko kay Walter na yun.
Ayos na ngayon. Ay, forty-two naman yun. Punan.
Ay, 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 yung kasama niyan.
Doon din galing.
Ay, yung sabay-sabay.
Hindi ho. Nauna yun ng siguro magdadalawang buwan.
Ay, hindi. Ilan, ilan kay Walter mo paalaga?
Pa.
Ilan? Isa lang yun.
Isa lang ho yun. Kaya, oo.
Pisigan ano?
Kaya meron yung kay Ate Lynn pa eh.
Para na, nauna pa yun, ano?
Nauna ho yun ng mga dalawang buwan siguro.
Kita ko, kita ko nga yun.
Kulang, kulang dalawang buwan.
Kita ko yun.
Dayo pa eh.
Nakaila pa. Hindi ko pa mano.
Taboy lang ho ang lipat niyan.
Hindi ko pa mahila. Pagkailan. Hindi ko dadalhin. Kaya, kinukumpay ko nga. Sa ahod niya. Kumpay ko muna. Pag may isang linggo ka diyan eh.
Yun yung itataboy-taboy.
Hmm.
Eh, may paglagi ka nakikita eh.
Ala, oo. Na, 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 nahabol na, na kung basta nahabol ang tingin eh.
Kaya na rin ang amo niya. Oo.
Kailangan mo. Nahihipo ko na naman.
Huwag kayong huwag lang kayong magpapaabot sa lubid.
Hindi naluluwag nga lang. Hmm. Ah, pag minsan hinihila ko, gano'n eh, <laughs> inahabos ko ang ano, so, ay, una.
Ah, basta hanggang ulo lang. <clears throat> Nari mabait rin isang aray, takot lang.
Pero medyo mabait. Pero takot pa. Mailap, mailap pa rin nga.
Ay, di umulan na no.
Pambot ng bulang.
Malaking bagay ito may turok.
Hmm. Ah, pag, pag, pag naulap, na, na, lang yan sa baka. Tatag-araw naman niya.
Pagka nakaisang buwan na ipupurgay na lang ulit.
Pag naka, ano.
Tara na kuya.
Sige.
No.
Salamat.
Dugsong mo lang kung kailan mo gusto.
Oo. Pag, pag eh, nahihila ko na yan, pag na ilawig ko na, dito ko na ito.
Hmm. Limang metro naman yan.
Oo. Parang
Waldo yan, mas bate.
Kaya umalis. Salamat!
Ba, salamat din.
A few inches later.
Yan mga kaparmer, ito naman po yung nakay Kuya Arnel doon po sa nagbo-vulcanize dito sa amin. Ayan na po yung uh, galing po ito sa Tiaong, Kalungsod Integrated Farm. Sa may Tiaong po. Hindi ko alam kung nakakasakop ko doon eh, Barangay Paisa. Basta doon ko ay nabili eh. Alaga po ito ng isang taon. Noong nito lang January. January seven ko po ito nabili. twenty twenty-four. Sakto noong January, isang taon. Di mahigit isang taon na pala. Mag-iisang taon at isang buwan. Eh, ganyan na po ang katawan, no? Ito po yung quality ng pangganador. Sinasabi. Ang price range nito ka-farmer ay naglalaro na po sa seventy pataas. Yan, malabo na mabawasan sa seventy itong ganitong itsura. Ang kapital ho dito, forty-six five. Hindi ko na lang ho lalapitan at naabala pagka nakain. Pero mabait naman ho, nahihimas ko ito. Sapol. Yan, sigurado matutuwa yung binilihan ko nito. Lagi ho rin kinakamusta ng binilihan ko eh. Pag uh, ano eh, hinahanapan ako ng video at picture. Ang lahi po nito, ang lahi po nito ay malamang po ang Indo-Brazil. Ayan. Pero crossbreed na po. Ayan. Ang mukha. Wala akong sungay. Ito nga po pala ipinakakain na rin namin ng feeds. Pero hindi naman ho puwersado. Ang feeds ho nito ay palyat lang. Palyat na puti at saka cattle feeds. Ano ang ano, katawan. Hmm, yan. Kung inyo naalala yung dati, yung payat pa. Wari ko po ere patatlong beses nang napurga ko ng ivermectin. Ay napakaluwag po ng balat hanggang ngayon. Ay, susum ho natin yung camera. Oh, yan. Husgahan nyo ho kung magkano ho ang ganyan sa inyong lugar, kaparmer, para may basehan kayo. Pero yung presyo nito dito sa amin ay hindi na ho bababa ng seventy. Ang ganyan pong quality ng baka. Yan, lalo pag pinarada sa Garcia at tumungtong sa semento tapos iangat pa ang ulo. Yan ang ginagawa ng mga ano eh, mga koridor, iangat pa ang ulo ng baka, hindi lalo nagmumukhang malaki. Ayan.
Ay malayo na ho malugi, wag lang madisgrasya ang hayop. Kaya are, are po ang bawi. Kumbaga dumaplis man doon sa tatlo nung nakaraan ay nabawi naman sa iba. Basta matapat tayo sa mabuting nag-aalaga. Dinaanan ko po at sayang ay along the way din naman. Yan pong isa nandoon, papakita ko rin sa inyo. Ito naman ho yung nabili sa kumpare ng aking tatay. Yan. Medyo mailap lang. Ito po yung uh, nabili noong September ng nakaraang taon. Kasamahan po ito ng bakang nasa amin. Yan po katawan. Ari po yung magulang natin yung itlog. Pero lalaki pa naman ho yan. Apat na buwan ng alaga. Ang ginagawa ho pala nung nag-aalaga nito, farmer, lahat ng kinakain na feeds nito mga bakang ito ay doon po nakalistado sa isang yon. Lahat po ng feeds na kinakain. Ayan. Doon po lahat kukunin. Pati yung nabali, na utang, doon po lahat kukunin sa isang baka ngayon. May plano yata ibenta na ngayon tag-araw. Pero kung ako lang ka-farmer ay parang ayoko pang ibenta. Siguro babaluran na lamang para tuloy yung alaga. Siguro kaya napapaisip ibenta eh di gawa nga na ho ng kailangan ng pera para sa kanyang pagpapaaral ng kanyang anak. Ayan. Ako po ipaparinin na sa ibang baka. Ayan, nandito na ho tayo doon sa talian ng dalawang baka. Problema ay hindi ko alam kung saan nakalagay. Kung saan kaya napatali. Pero dito lang yun nilalagay. Pupurgahin ko po ngayon yung dalawa. Ah, palagay yun. Ganda po ng talian dito eh. Hawan na hawan. Puro nyug lang ang sasabitan. Ay, yun. Harap po na din eh. Dami palang baka din eh. Ah, ang dami ho palang baka din eh. Ang gamit ko nga ho palang pamurga ngayon ay albendazole. Ari po ay pang segunda lang, farmer. Ayan, pang segunda. Albendazole. Napurga na po ng ivermectin yan nung nabili.
Maganda magpurga ngayon maaraw, gawa ng ang baka mabilis gumanda pagka maganda ang panahon. Pag maulan ay mabilis pumayat. Pag malamig, kahit inyong pakainin ng pakainin ng feeds ay parang baliwala. Samantalang pagka maaraw at inyong purgahin, mabilis pong umepekto ang gamot. Ito natin tapos pupurgahin. Ang dami ng baka dito, mga inahin yung iba. Ang ganda naman ho ng tali, ano. Tingnan nyo naman, patag na patag. Ang kagandahan dito sa amin, patag na ay hindi pa ho ano, bahain. Kaya maganda. Hindi rin uso dito ang landslide. Drenching syringe po ang ating gamit, mga farmer. Ayan. Bago po natin uh, nalapit ka pa ha. Sige. Bago po natin uh, lapitan ay ihanda na ho natin ang gamot. Hindi ko lang po alam kung ari, ano, may itali na farmer pala. Ah, mapanuwag. Hmm. Okay. Yan, ganito lang ho, farmer, ang tali. Pagka may lapa ang baka. Pero rin may maaamo na. May isang buwan na po ito dito. Yan, ah, ganyan lang po. Dapat mababa. Para hindi umaabot sa hita ng baka. Kaya hindi lang ako madalas gumamit nito noon ay madami natatapon. Mga fifteen milliliters lang. Madaming natatapon. Pang ano lang naman to, pang segunda. Dahil napurga na naman sila ng ivermectin nung nabili. Ay panglinis lang talaga. Para masaid po ang bulate. Maamo naman to isang to, nahawakan to.
O, yung kanyang mortigon. Pag ganyan na mortigon, oh, iba-iba. Hindi nagsusugat. Pag yung ordinary mortigon ho at mailap ang baka, ilang araw pa lang ho sugat na. Yan, pag ganyan, oh, wala pang sugat hanggang ngayon. Isang buwan na ito. Kaya tayo tikman yung pamurga. Yeah. Eh. Hirap. Kailangan talaga nakatali. Hmm. Okay na. Buksan muna po natin siya ng lubid para malayo ang kanyang maabot. Ah. Hmm. Maama tong isang bakang to. Okay na. Pwede ka na ulit kumain. Pero mas maganda kung makapahinga muna eh, para makatalab ang gamot. Okay na, at least eh, ito naman pinamurga natin ay pang ano lang. Pinaka-ayuda la. Pang ulit lang yan. Yan po kaparmer ang itsura. Ang ganda ng ulo ng bakang to. <laughs> Talagang mata masiba ang mukha pa lang, mukha ng masiba. Ayan. Kaya naman sa may-ari yung nyug ay pagka nasira. Okay na.
Hmm, mga natitirang ganun, yun ang sinasabi kong nasasayang. Kaya mas matipid pa rin ang ivermectin. Huh. Oh, isang baka na lang ha, farmer, yung bagong bili. Gabot lang tayo ng lubid dun sa nag-aalaga. Bali paikot ito eh, yung dinaanan ko. Paikot yung daan na puro rough road. Banas. Magsasummer na ata. Ay, gamot pala. Ah, magandang araw. Nagaho yan. Ah, padagsong.
Natakot na namin
Hindi ka lalit ng helmet, hindi ka makilala.
Hindi kami makaimik. Akala namin pulis na eh.
Akala niyo Mama Marel.
Hindi, akala
Ayos na, na nalalapitan na.
Lalo na nung binubuksan na yung kanyang daang lalagyan.
Oh. Akala niyo Mama Marel. <laughs> Ay, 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 may kama naman eh.
Meron na.
Hindi bubula mo lang din eh.
Na ano na, nagpusag, video na ano na, nahipo-hipo na ng kaunti.
Oo.
Ano na, Otoy, kukuha ka pa isa.
Anong mag mag-aalaga pa isa pa?
Meron mo daw ng isa pa. Mm-hmm. Yo, ari naman aking binatilyo.
Eh, sige. Pag may dumating huli, parang atin ay maganda. Pagka tira-tirahan na hindi, hindi maganda ang dadating.
Ay di, bahala ka na lang mamili pag ano.
Mag, mag...
Ah, sobra, sobrang wild naman eh.
Oo, quality tat tatlo ho yan eh. Ha?
Wild naman eh, anong ilapat eh.
Sa una lang ho.
Ah, pagkakaawa, awang-awa ko doon nung dinala nyo dito. Ako, ako nandiyan naman, di ako tinawag eh.
Ano niyang gawa kaya?
Diyan ako nagawa lang. Naku, ay, andun pala ako sa ano. Kay paring Unad. May pinuntahan lang ako pagdating ko, eh, sabi ni Commander, ayan na yung baka.
Sabi ko, pagkakaawa ay bali ng liig sa kakapiglas.
Kakaano. Ngayon may kalmado na ho ah.
Ay, ngayon, ayos na.
Hindi po, salamat ho.
Na ano na, na...
Kaaga naman ang inyong yan.
Wala eh.
Ah, nahuli pa? <laughs>
Kaya, ano daw yung isang anak eh, ano pa daw ng ano, kunin mo daw ng isa.
Isa pa ho. Oo. Kaso nga lang, di nga di medyo mailap. Ayun naman ho eh, hindi lang maalam sa tali. Pero yan ang pag natuto na, ay di.
Ay ngayon ay alos na, ano na, kalmado na.
Oo. Kaya ang tali dapat nakababa. Huwag nyo itatali na nakataas.
Ay lagi naman na sa ano eh.
Oo. Para yung lubid niya hindi sasabit sa paa.
At yun na yung bayaw ko, pag naibinta yung kanyang isang alagang iwi niya din, ah, ano din yata sa iyo ng isa.
Ah, sige. Pagka may dumating ho, na bagay.
Saan yung ka nakuha yan?
Yan ho ay sa ano eh, Chiramunde. Kasi diyan Masbate yan.
Ay sabi nga ni parang G, pare Masbate yan eh.
Oo.
Yun ika eh, hinuli lang sa paligawan, sabi ko yung maari nga.
Wala, hindi ho sanay sa tali.
Ito na yon.
Yan na ngayon natalian.
Eh, ayos na.
Oo.
Nung unang dating nyo dyan, anak ko yung talaga hindi kumain. Ay sabi ko, patay ka pa, hindi ka naman kumain, gutom ka.
Hindi ho. Hindi ho.
Ay kinabukasan eh, kahit tuyo na yung kumpay, kinain na.
Oo. Oo.
Sabi nga ni paring Manoy, pare ayos yung baka mo.
Tiyagain nyo lang ho ang pagpapaamo. Kaya ang paglilipat lang na yan, tuturo ko na sa iyo. Huwag mong ihilahin. Itaboy mo lang. Pagkakalas ng loob, itaboy mo kung sa malagaw. Saka mo itali. Ganun lang.
Yan, pag ano daw, eh ano man yung aking isang binata na isa pa daw.
Oo.
At siya daw mag-aalaga naman.
Lahat ng barya sa'yo.
Eh, yan nga eh. Tatlo yung binata ko ngayon eh.
Oo.
Hindi ko lang, ah, gusto ko lang yung ama, ay dalawa na agad. Sabi ko, dyan sama na isa, mamaya ba ako mapahiya eh, mamaya pumayat ng pumayat din sa akin, eh, nakakahiya naman kayo utoy.
Oo. Pa pakikiramdaman nyo lang. Ay, man may turok na.
Kinuha sa'yo yung bayad.
Tinurukan ko na yan.
Tinuro ka na yan.
Pagka na isang buwan, babalik ang pupurgahin ko pa ng isa pa.
Huwebes.
Pamurga ho, at saka vitamins. Eh, na kahit maulanan, ayos lang, bali wala. Wag lang naman yung bagyuhan.
Ay, tama yung ramdam ko lang, sabi ko kinabukasan, eh, medyo na ano na siya, nakalma na.
Tamlay na.
Bago inaano ko, ginagayar ng garni ko.
Oo.
Hindi naman siya naalis. Bahala ka na ito pag ano, eh, di, ari, eh.
Ganun. Abo.
Huwag ka ma, hindi maano yan din, eh, pag nang...
Kala ko kayo magtatakbuhan na eh.
Ay, hindi, hindi ka naalis ng helmet, eh.
<laughs>
Sabi ko, hindi ko alam kung sino yan. <laughs>
Kanan ni ano, nakagarni na. Nadukot na toolbox.
Yan lang naman din yung ano, ungkutan namin pag wala hindi inom.
Oo.
Pang-it ng kaunti, piso-piso, yung mga yan. Pag ano, kahit mga sunod na linggo, pag mayroong ano,
Oo. Tatawag ako. Doon sa akin una.
bahala na lang din kayo kung ba, ba, sabi ko nga sa iyong ama, bahala na kung magkaano ang
Baka mga fifty-two. Yan ay nakuha ko kay one forty tatlo.
sabi nga eh, ang sabi nga ng iyong ama eh, ala, dalawahin muna, sabi ko.
Oo.
Pwede sama na isa lang muna ah.
Sa may Lipa.
Baka ako mapahiya.
Taga-Lipa ho yun.
May Alvarez.
Oo, galing yung Pangasinan, dinadala, din, kinukuha ng Taga-Lipa. Dadali naman din eh. Oo, pagdating ng Biyernes sa Padre Garcia naman.
Ay di nakakailang patong na.
Kaya, alam mo, kahit hindi ko alam, ipadala mo na lang dito kung halimbawa mayroon pang isa na pwedeng ano, available.
Ah. Ah. Tukoy naman yun na magde-deliver. Tukoy na rin.
Bahala ka na lang kung magkano ang presyo, hindi sabihin mo na lang.
Ah.
At gusto nyo nga isang binata, binatilyo eh.
Ah. Salamat ah.
No, tay. Salamat.
Kaya ako pala hindi makakilala at nakahelmet nga ako eh. Kaya akala ko magtatakbuhan na eh. Akala daw ako nadukot ng baril. Wala naman akong baril. Dapat sa yun ay apat na. Ay nagbago ang isip ng una. Siguro eh tetestingin muna kung ayos. Eh ako naman government, hindi naman ako bibili ng baka na ano, na maaapi ang mag-aalaga. Ang gusto ko lagi, eh, parehas kikita ang mag-aalaga at saka ako. Kaya ang bibili kong baka kahit medyo may presyo, eh di quality pa rin ang bibilhin ko. Hindi tayo bibili ng native, gawa ng kawawa mag-aalaga. Matatalo sa panahon. Ay di bali ako at ako naman eh, nag, habang nagpapaalaga ay may trabaho. Ay yung mag-aalaga, ay di siyempre siya ang napapagod. Sana nga lang ay di maalagaan ng ayos ang hayop para hindi na masayang ang ating pera. Hindi masayang ang ating pinaghirapan. Kaya sa susunod ay di bibili pa ng isa pa. Pag may dumating, te-text na lang ako kay Sir Junjun kung uh, kailan darating. Uh, makakuha ng isa pa. Ah, susunod na lang ulit, kabarmer. Update na lang tayo nakabili ulit. Happy farming po at uh, mag-iingat po kayo palagi. Ngayon po ay magtatag-araw na. Ayan. Ramdam ko na ang banas. Marami pong salamat. Uh, God bless po sa ating lahat.